Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, narito na tayo sa ating pagtalakay sa uh, Seerah o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga, mga pangyayari na meron siyang kaugnayan sa kanyang panahon. Sa sandaling ito, narito na tayo sa pangsampung aralin. At ating tutunghayan uh, sa mabilisan lamang yung uh, pananalita ni ni Ja'far tungkol sa Islam. Si Ja'far ay kanyang pinsan. Uh, magkapatid ang kanilang tatay. At si Ja'far ay siya yung siya yung parang tagapagsalita ng mga Muslim na lumisan pa, uh, ng Habasha o sa, sa Abyssinia. Uh, itong tutunghayan natin ay karugtong din, karugtong din itong paglikas tungo sa Habasha o sa Abyssinia o sa kasalukuyan yun yung Ethiopia sa, uh, sa lupain ng Afrika na tapat ng Makkah, ang kanilang pagitan yung dagat na tinatawag na Red Sea. Okay, uh, sa mabilisan lamang mga kapatid sa Islam, tutunghayan natin yung yung pagsalita ni Ja'far uh, at tungkol sa Islam na ipinarinig niya sa hari ng Al-Habasha o hari ng Abyssinia. Uh, tutunghayan natin uh, sa mabilisan lamang, uh, ito yung matutunghayan natin dito yung kumbaga paano ipinaliwanag ni ni Ja'far ang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang uh, uh, risala, risala o message o mensahe ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paano niya pinaliwanag kay hari, Haring Negus o yung hari ng Habasha o Abyssinia. Tutunghayan natin sa mabilisan lamang uh, ang hari ng uh, Habasha o Abyssinia o sa, sa bagong panahon ay tinatawag na Ethiopia. Una, noong unang panahon mayroon yung tinatawag na Empire, Ethiopian Empire. Na pero ang, ang tawag, ang yung Ethiopia, yung lugar na Ethiopia o Abyssinia, ang tawag sa ng mga Arabo ay Habasha, Al-Habasha. Ang hari ng Al-Habasha ay Kristiyano. Nang pumunta sa kanya ang mga kufar, yung mga hindi, man, uh, di sumasampalataya na galing sa Makkah, yung mga Arabo na mga kuffar, di sumasampalataya mula sa Makkah, na may dalang mga regalo upang hilingin nila sa kanya na ibigay sa kanila ang mga Muslim. Ibalik sa kanilang mga Muslim na tumakas sa kanilang bayan. Kaya pinadala ang, ang mga Muslim sa lahat ng uh, pinadala ang mga Muslim sa latag ng simento. Yun parang naging nag, uh, doon na mapapakinggan ni uh, ni hari ng Habasha, hari ng Abyssinia, ang dalawang panig. Pero dito ang matutungan natin kung paano nagsalita si uh, Ja'far na pinsan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumayo si Ja'far at Tayyar na pinsan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at nagbigay ng pananalita sa aspalto ng palasyo ng hari. Nagsasabi, "O mahal na hari." Siya nga pala bilang paalala ay ang hari ng Habasha ay kilala siya sa kanyang magandang kalooban. Kaya napag-utusan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na para mapangalagaan ng ang mga Muslim na yumakap sa Islam dahil unang panahon uh, wala pa silang lakas para mapangalagaan ng kanilang sarili at reliyong Islam ay pinagutos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumikas ang mga Muslim patungong Al-Habasha dahil ayon sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sa wikang Arabic, inna bil, bil Habasha malikan la yudlamu indahu ahad. Sabi ng Propeta ay na tungkol kay tungkol sa hari ng Habasha, katotohanan ay mayroong hari sa Abyssinia na hindi maaapi ang sino mang naroon sa kanya. Ibig sabihin, ipagtatanggol niya kung sino mang pumunta sa kanya para sa kanyang para sa kanyang protection. Okay. Uh, sabi ni sabi ni sabi ni uh, Ja'far, "O mahal na hari, noon ay dumanas kami ng pagsubok sa pamamagitan ng kamangmangan." Ito yung bago pa, bago, bago pa may sugo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bago dumating ang Islam. Sumasamba kami ng mga rebulto, nagpapako, nagpapaka, nagpapakalublob kami sa mga maruruming bagay, kumakain kami ng patay na hayop na di kinatay. Gumagawa kami ng karumaldumal na gawain, pangangalunya. Pinuputol namin ang mga ugnayan ng mga kamag-anakan, mga mag-anak, at uh, pinuputol namin ang ugnayan ng mga mag- mag-anak at pina pinakitungan namin ang mga masama, ang mga kapitbahay. Wala kaming Wala kaming, wala kaming batas na pamamaraan na sinusunod at kami ay nananatili sa gayong kalagayan hanggang sa ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa amin ang isang sugo mula, mula sa amin. Lubusan naming nalalaman ang kanyang dangal, angkan, pagsasalita ng katotohanan, katapatan, kabanalan, kabanalan ng takot at kanyang banal na kalinisan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bago pa man siya uh, bago pa man siya bago pa man siya hinirang na propeta ay kilala na siya ng mga ng mga tao sa Makkah sa kanyang sa kanyang dangal. At siya ay kabilang sa marangal na angkan. Siya ay matapat, mapagkakatiwalaan. Kaya ito sinabi nung sinabi ni isinalaysay ni uh, Ja'far ang katangian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, inaanyayahan kami sa kaisahan ng Allah. Ito yung mensahe ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay naging propeta niya, propeta na, at hinikayat ang mga tao, inanyayahan ng mga tao ang Quraysh, tribong Quraysh sa Islam, sa pagsamba sa Allah, sa pag, pagbubukod tangi sa Allah, ang ibig sabihin, ang Allah lamang ang dapat sambahin. Inaanyayahan kami sa kaisahan ng Allah at ipinaw, ipinaunawa sa amin na huwag na huwag gumawa ng pagtatambal ng iba sa kaisahan ng Allah. Ibig sabihin, ang pagsamba ay sa Allah lamang at hindi siya bibigyan ng katambal. Um, ang tanging nag-iisa na walang iba bukod sa Kanya. Nag-iisa lamang ang Allah na dapat sambahin. Dahil siya ang ating uh, siya ang tagapaglikha na dapat sambahin. Siya nag-iisa lamang sa kanyang uh, sa kanyang karapatan na siya lamang ang sasambahin. Pinagbawalan kaming sumamba sa ng mga bato at mga imahin at inutusan kaming magsabi ng katotohanan sa pananalita, tumupad sa kasunduan at umiwas sa mga gawaing salungat sa batas. Pinagbawalan kami sa mga karumaldumal na gawain, pangangalunya. Uh, at inutusan kaming magsagawa ng dasal, magbigay ng kawanggawa, zakat, at mag-ayuno. Kaya kinaputan kami na at inaway ng aming, kinaputan kami at inaway ng aming mga tao Quraysh. E yung mga Quraysh ay, ang tinutukoy dito, yung uh, mga Quraysh na hindi sumasampalataya at uh, higit, higit pa, uh, at maliban sa hindi nila uh, pagiging sumasamba sa Allah ay Pinagmalupat, pinagmalupitan nila ang mga uh, mga mananampalataya. Uh, sila yung mga Quraysh na mga tinutukoy dito, yung mga hindi mananampalataya. Uh, dahil uh, ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kabilang din sa tribong Quraysh, pero ang tinutukoy dito sa Quraysh yung mga uh, hindi mananampalataya at mga kalaban nila na nagmalupit sa kanila. Kami inaway ng aming uh, kinaputan kami at inaway ng uh, aming mga tao Quraysh sa aming namulatang ito. Uh, namulatang ito. At kanila kaming pinahirapan sa lahat ng abot ng makakain nila upang maibalik nila kami sa di pagsamba sa Allah. Nang sa kanya lamang na walang ibang kasama tungo sa pagsamba sa mga imahen. At pinatikim nila kami ng kanilang mga kamay. Ito yung pagmamalupit ng mga pinuno ng Quraysh. Sinaktan nila ang mga Muslim. At uh, walang hindi lumaban ng Muslim dahil uh, sa panahon na yun ay wala pa silang lakas at, at higit sa lahat hindi pa ay pinag-utos sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay makipaglaban o lumaban o makipag, uh, makibakas sa landas ng Allah. Hindi pa yung panahon na yun. Kaya pagtitis na lamang ang pinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito, isinalaysay ni Abu uh, ni Ja'far yung isinunod niya yung uh, mga gawain ng mga Quraysh na hindi mananampalataya. At pinatikim nila kami ng kanilang mga kamay mismo ng pamiminsala at kawalang katarungan. At ang magpasya kaming lumikas, aming pinili na lumikas sa inyong bayan. Ito, sinabi niya kay uh, Haring Negos. Uh, at sinabi ng uh, ng An-Najashi, itong si Negos o hari ng Habasha, hari ng Abyssinia, si An-Najashi, sinabi niya, An-Najashi, pagkatapos niyang marinig ang pananalita ni, uh, ni Ja'far, ang kanyang sinabi, parinigan mo ako ng Quran. At pinarinigan siya ni Ja'far uh, radiyallahu anhu, kalugdan nawa kaawan, nawa siya ng Allah, ng Sura Maryam, yung kabanata ng, uh, na, sa Banal na Quran ng pangalan ni Maryam. Lubusang tumalab ito sa An-Najashi o si Haring An-Najashi o si Haring Negos at umiyak. Umiyak at kanyang sinabi, si Muhammad ang ang sugong ipinabatid ni Mesiyah, Isa, Jesus, itong si, si Kristo.
Ang lahat ng papuri ay sa Allah lamang, salamat sa Kanya. At mabuti aking inabutan ang panahon ng propetang ito. Pagkatapos ipinag-utos ng Habasya ng Al-Najashi, si Haring Negus, na ipagtabuyan ang mga kufar, yung mga Quraysh na mga hindi mananampalataya ng Makkah mula sa latad ng simento. Kaya doon, uh, dahil si dat- dating Kristiyano, si An-Najashi, Haring Najashi, ay alam niya yung alam niya yung alam niya yung uh, tungkol kay Jesucristo, dahil matutunghayan din sa banal na Quran na uh, sinabi rin ni Jesucristo, sa ito'y matutunghayan sa banal na Quran, sabi ni Jesucristo, uh, uh, sinabi niya yun sa, uh, sa maiksi lamang, uh, sinabi inni rasul inni inni rasulullah ilaykum wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'dihi ismuhu Ahmad, min ba'di ismuhu Ahmad. Kaya sinabi ni Jesucristo na mayroong darating pagkatapos ko na propeta ng kanyang pangalan si Ahmad. Yun yung si Propeta Muhammad. Kaya sinabi rin ni, uh, dahil uh, napag-alaman din ito ni Najashi na uh, yung ibinalita ni Jesucristo na may darating na propeta pagkatapos niya ay na si Propeta Muhammad, ito na na napagtanto ni Najashi na ito na yung si Propeta Muhammad, ito na yung ipinibatid, ipinibatid ni Propeta Jesus na si Muhammad ang panghuling propeta na susunod sa kanya. Kaya pinuri ni uh, Najashi o hari ng uh, hari ng Abyssinia, si Negus, ang, ang Allah, at siya nagpasalamat. At uh, yon, sinabi niya na mabuti at aking inabutan ang panahon ng propetang ito. Okay? Sa sa, sa madaling sa madaling salita, yon, uh, naging panig siya, lubusan siya naging panig ng sa panig ng mga Muslim. Kanyang ipinagtanggol ang mga Muslim at hindi niya hindi niya uh, ibinigay yung mga Muslim na pumunta sa kanya para sa para sa kanilang kaligtasan. Hindi niya binigay dun sa, hindi niya isinorender, hindi niya ibinalik dun sa mga mga Quraysh na inutusan ng kanilang mga ninuno na para balikin sila sa Makkah, ibalik sila sa lugar ng lugar. Kaya pinagtanggol sila ni uh, An-Najashi, ang Muslim. Uh, inshallah mga kapatid, uh, dudugtungan din natin uh, hanggang dito na lamang, at least uh, napulutan natin ng aral uh, yung kasaysayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga kasamahan at yung mga pangyayari na may kaugnayan sa buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang dito na lamang. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.